Ari nga ho pala, mga kalinggit, ang niluto ko nga ho pala dine sa boarding house, pritong tilapia, pritong talong, at tortang talong yung naman. Nagbili nga ho pala, mga kalinggit, ng isang pirasong tilapia sa halaga nga ho palang 96 pesos. Ang pinili ko na nga ho pala yung pinakamalaki, tapos pinahati ko na nga ho pala sa tatlo, tapos pinalinis ko na nga rin ho pala para ho pagdating ko ho din sa boarding house ay akin na nga lang ho palang huhugasan ng mabuti. Nang mahugasan ko naman ho rin ng mabuti, maglalagay naman ho tayo ng kaunting asin para ho pag pinirito ko mamaya ay may lasa na. Nagbili nga ho pala ako ng tatlong pirasong talong, yung dalawa naman ho itotorta ko, tapos yung isa ay prito laang. Dahil nag-cravings nga ho pala ako sa mga prito ngayong araw. Ang una ko nga palang niluto diyan, ari nga palang ulo ng tilapia, tapos kapag nga pala riluto na, atin na nga palang hahanguin din sa kawali at hindi naman ho kasya yung tatlong piraso. Sinunod ko naman aring gitna at buntot. Nung medyo brown na nga ho pala ari, atin na nga ho palang hahanguin din sa kawali. Tapos, ang isusunod ko naman ipiprito ari nga palang talong. Apat na piraso nga pala yan at hinati ko lang sa gitna. Kapag nga ho pala, mga kalinggit, luto na yung kalahati, atin naman hong baligtarin para ho pantay yung pagkakaluto. Tapos kapag luto na ari, atin na nga ho palang hahanguin din sa kawali. At ang isusunod naman ho natin lulutuin ay yung dalawang pirasong talong. Dahil wala nga ho pala akong ihawan din sa boarding house ay ilalaga na nga lang ho pala natin aring talong. Naglagay lang ako dyan ng kaunting tubig tapos isasalang na natin din sa kalan. Tapos atin muna nga ho palang tatakluban para mabilis maluto yung talong. Kapag nga pala nakulo na, tapos para malaman ho natin luto na rin talong, atin nga munang tutusok-tusukin ng tinidor. Kapag nga pala rin luto na, atin na nga palang hahanguin din sa kawali. Kapag nga pala rin malamig na, atin na nga palang babalatan aring talong. Pwede namang hindi na kasi naman luto na rin naman yung talong. Kung kayo naman ay napapasipag, pwede naman balatan. Depende na rin nga pala sa inyo, mga kalinggit, kung anong gusto nyo hong gawin din sa talong. Nang mabalatan ko na nga pala rin talong, hinati ko lang sa gitna at tiningnan ko kung may sira o wala. Dahil torta nga pala ang luto din ay gagamit nga pala tayo ng itlog, tapos maglalagay lang tayo ng pampalasa ng asin, umami at paminta, tapos haluin lang natin ng mabuti. Pag okay na nga pala ari, lalagay na ho natin aring talong, tapos pipirat-piratin lang ho natin para ho ma-absorb yung itlog ng talong, yung naman. Tapos magsasalang na nga pala tayo ng kawali at atin nga ho pala yung paiinitin. Pag mainit na ay maglalagay naman tayo ng mantika. Kapag nga ho pala mainit na yung mantika, ilalagay na ho natin aring talong. Tapos kapag nga pala luto na yung kabiak, atin naman babaliktarin. Tapos pag luto na, atin na nga palang hahanguin din sa kawali. Dahil dalawang piraso nga pala ari, ari naman ho yung padalwa.
Tapos kapag nga pala luto na, atin na nga ho pala nga hanguin at pwede na nga ho pala tayong kumain. Tara mga kalinggit, kain ho tayo dini. Kumuha na kayo dyan ng kanin na bahaw at sumabay na ho kayong kumain dini. Nagtimpla din nga ho pala ko dyan ng toyo na may kalamansi at sili at ari nga ho pala yung sawsawan ng ating tilapia. Kaya nga pala ako nagluto ng pritong talong at tortang talong ay nag-cravings nga ho pala ako. Nasa trabaho pa lang ako mga kalinggit ay naisip ko na kung anong lulutuin ko. Sabi ko magpiprito na lang tapos isasawsaw ko sa toyo kalamansi na may sili. Kaya naman satisfied cravings, hindi ko naman ho yan naubos at baon ko pa rin yan kinabukasan pagpasok sa trabaho. Ay paano mga kalinggit, hanggang dito na lang ho yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panunood. At wag naman ho nyo kong kalimutan i-follow, i-like, i-share at mag-comment na rin ho kayo bukas uli. Bye-bye!